Hi mga kalangga! Magluto ta og kalamay hati mga kalangga. Kalamay hati siya tawag sa Ilonggo. Pero sa Bisaya, tawag siya og kalamay. Kuan lang na siya malang mga kalangga, malagkit, tapos gata og asukal. So kayo-kayo lang na siya mga kalangga, no, para mag-sticky siya. So mahimo siyang kalamay mga kalangga. Magahi man na siya once na maluto na siya. Ano mabalian na maluto na siya. Pag magahi na, sticky na siya.
Ang bugas kay dili na lagdos.
Ah.
Tilawan nimo ang bugas bala man nimo
Ay, ugaw.
So, malang na siya mga kalangga, no? Kalamay hati o kalamay.
pamilati sa Ilonggo.
Kalamay hati siya sa Ilonggo mga kalangga. Sa Bisaya o sa Bul-anon, tawag na siya kalamay. Yan. Sarap.